Fruit dealer pinaulanan ng bala ng baril sa Maguindanao del Sur. NEWSCOOP mula kay Ralph De La Cruz.
Itinumba ang isang fruit dealer habang ligtas naman ang kanyang asawa nang tambangan sila ng hindi pa nakikilalang riding in tandem sa Pagalungan, Maguindanao del Sur. Kinilala ang biktimang si Dong Kusay Balabadan, 40 anyos, habang himalang hindi tinamaan ng bala ang asawa nito na si Noranya, 38 anyos. Ayon sa Pagalungan Municipal Police Station, patungo sana ang mag-asawa sa kanilang supplier ng mga prutas sakay ng kanilang sasakyan nang sila'y tambangan ng mga sospek sa Barangay Galakit. Dahil sa tama ng mga bala, nawala ng kontrol si Balabadan sa minamanehong kotse at napunta sila sa madamong gilid ng highway ilang metro ang layo mula sa lugar ng pinangyarihan ng krimen. Tumakas naman ang mga sospek sakay ng kanilang motorsiklo habang patuloy naman ang backtracking ng mga pulis para matunton ang mga salarin sa pananambang. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.